Guys, uh, magandang uh, tanghali po. Uh, sa ngayon guys ay uh, nandito ako ngayon sa may ano ng uh, Valenzuela. At uh, samahan niyo po guys at uh, ipapasyal ko ngayon. Ngayon at uh, meron lang po kasi nga uh, importante nga nilakad si Dong Vlog at uh, ito po ay uh, tungkol po sa aking uh, isang uh, linyang uh, naribok, no. Ayan, at uh, pasyal-pasyal ko po kayo dito guys, no. Napakaganda dito guys sa may uh, Valenzuela. Ayan, ipakita ko sa inyo guys. Uh, bago ang lahat guys, uh, tara na at uh, mag-intro muna tayo, no. Uh, mag-intro muna. So ayan guys, at uh, marami kaming uh, mga kasamahan na uh, mga uh, linyang uh, naribok at uh, napabayaan nga ito sa ng uh, panahon ng ata pandemic at uh, ngayon ay uh, muling uh, bubuhayin, ano. Uh, nandito po nga kami ngayon sa likod ng uh, City Hall guys at uh, ipakita ko sa inyo at uh, ipasyal ko kayo sa napakagandang uh, Valenzuela City Hall, no. Uh, dito guys, no. Uh, pahinga-hinga muna dito. Uh, lakad-lakad dito. Aking uh, mga kasamahang uh, uh, tricycle driver. Ayan po. Ayan. Ayan. So punta tayo dito guys sa uh, likod at uh, mag-iikot-ikot dito guys, no. Ayan. Ayan, uh, pasyal ko kayo dito guys, no. Ayan. Napakagandang uh, uh, tanawin ng uh, Valenzuela. Ayan, at uh, tuloy-tuloy tayo. Punta tayo sa labas at uh, ipakita ko sa inyo ang uh, uh, magandang uh, tanawin dito guys, no. Ayan. So ngayon lang ako nakapag-ikot-ikot guys at uh, nagkaroon ng uh, pagkakataon na mamasyal, no. Ganda na nga mga halaman guys, oh. Ayan, at uh, kung uh, titingnan nyo, parang uh, plastic lamang ito, pero ito po ay uh, buhay, no. Ayan guys. Ah, nandun yung aking uh, mga kasamang uh, uh, tricycle driver. At uh, yun ay uh, ikot ko po kayo dito. Ayan. Ayan guys. Baba tayo dito. Ayan, at uh, uh, balikan ko na lang yung aking uh, mga kasama doon. Panibagong uh, vlog po tayo. Ayan, uh, medyo hirap si Dong Vlog uh, maglakad kasi nga ay ang aking uh, paa ay ano, uh, medyo uh, may sugat guys, no. Ayan. So ayan at uh, malapit na nga uh, uh, mag-Pasko, no. At uh, ito nga mga ano dito, uh, nakaano sa Pasko. Ayan. Ganda oh. Ikot-ikot tayo dito.
Ayan guys. Kanina ay uh, yung uh, mga tubig dito ay uh, uh, nag-aano, no. Kanina nga medyo maaga pa, pinatay na yung uh, ano ng uh, tubig. Ayan. Dito guys ay uh, may uh, fountain kanina. Ayan guys, oh. Ganda, oh. Ayan. So ayan. Napakaganda nga mga halaman guys, at uh, nandito nga ito sa may uh, uh, Valenzuela ano guys, no. Ayan. Ganda na nga mga puno guys, no. Ah, naglalaki ang uh, mga puno. Ikot ko kayo dito at uh, igala. Ayan. Ayan guys, no. Punta tayo sa harap guys. Merong mga upuan dito. Ayan. At uh, kung gusto nga mamahinga ay dito. Ayan. So ito po yung uh, pangalan ng uh, ano dito guys sa aking uh, napakainit guys. Init ng uh, panahon. Ayan. People's Park. Ayan, uh, ito pala yung ano guys, uh, People's Park, no. Ayan. Ayan. People's Park. Ayan. Ayan, nandito tayo sa People's Park. Ang init. Tara na at uh, uh, bumalik na doon sa aking uh, mga kasamahan na kanina guys, medyo maaga-aga pa yung ano dito, fountain ay uh, napakaganda, no, uh, pagdaan namin. So ngayon ay uh, pinatay, baka mamaya ito ulit bubuksan yung uh, fountain dito. Dito may fountain dito kanina guys. Init.
Kaya tayo doon guys. Balikan natin yung ating uh, mga kasamahan. So ayan at uh, uh, naigala ko na kayo guys. Ayan. Sa may Valenzuela. Napakaluwag nito guys. Nitong ano na to, ng uh, pasyalan dito sa may uh, likod ng uh, Valenzuela. May pusa guys oh. Ayan. Miming! Uh, tumakbo. Ming! Miming! Ayan guys oh. Natakot yung pusa. Ganda ng halaman guys oh. Ayan. Balik tayo dun guys. Ayan. Nagkagandahang uh, mga puno. Ayan. Magandang uh, pasyalan at uh, pahingahan. Ayan. Iba't ibang klaseng uh, puno guys na naglalakihan, no. Ayan po. Okay tayo dito. Alas dos pa naman guys ang uh, ano. At uh, yun nga, maraming mga estudyante dito guys oh. Ayan. Mga estudyante ng uh, Valenzuela. So ayan na, na guys. Punta tayo dito. Ito guys, ayan. Maganda yung uh, dinadaanan dito. Ayan. Ayan, nasa ilalim tayo, para nasa ilalim tayo ng ano guys, kuweba. Ayan po. Ayan, ah, maraming mga kabataan dito guys na ito ay ang mga estudyante. Mapagpapahingahan. Ah, kasi alas dos pa yung ano namin. Alas dos pa. Kain ka? Hindi na, no? Mamaya na lang.
Ayan guys. Mga estudyante. Ayan. So paano guys, hanggang nga dito muna ang uh, uh, vlog ko na to. Ayan, mga kasama namin guys.
Whisper good morning
Oh. At uh, bye-bye muna guys, bye-bye. Ako naman tayo guys dito sa napakagandang uh, ano, fish pond.
so gently in my ear.
Ayan, at uh, uh, napakaraming isda guys, oh.
I'm coming back to you, baby.
Uh, sama-sama sila dito. Merong uh, ayang ano, uh, turtle. Ayan, uh, turtle na yan, oh.
Soon be there.
Ayan guys, oh. Ang ganda, oh. Ayan.
I'll soon be there.
Maraming uh, malalaking isda guys, no. Ayan. Ayan guys, oh, kitang-kita, oh. Ayan. Wow. Ayan guys, oh. Ito yung turtle guys, ah, lumulutang-lutang, no. Ganda nila, oh. Ayan guys, no. Napakarami nila. Marami din guys sa uh, mga malalaking tilapia. Ayan. Masarap pa binuitin yan, no. Yung mga tilapia nga malalaki na yan. Tabi-tabi po. Ayan. Ang lalaki na nung uh, turtle guys, no. Ayan, oh.
Lalaki, oh, dami.
Ang dami, oh.
Ayan.
Wow, may turtle pa. Oh, malaglag yung pagkain mo.
Dami.
Ang daming fish. Ang lalaki na nila, oh.
Tilapia marami, oh.
<laughs>
So yan guys.
Wow.
Oh.
Ang laki ng isa, oh.
So paano guys, hanggang uh, dito na lang ang uh, vlog na to at uh, maraming maraming salamat sa mga manonood po at uh, manonood pa, no. Bye-bye na po, bye-bye na.